Hindi ko ka maumuwaling mag-uling, mga mare. Sa o mani. Sa mani ng uling, oy. Hmm? mahaling. Hmm. Huh? Magka-uling-uling na akong kamot. Hmm? Puro papel. <laughs> kamamuhaling. Nay, di man ko kamamuhaling, nay. Ano sa may haling, ane? Napatay. So, the rescue si mother <laughs> di, naku <laughs> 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 so, di na ko kamamahaling og uling nana ra niya bangga pang pang suksukan og papil. sound na bunot dali ra dag bunot mahaling <laughs> oh dera later. ya di ay ah chinilas goma oh, guma. Guma, dyan bunot. Guma kaman man bunot, anak. Okay. Nanon rin ay magaling ng uling, oh. Sige na.